<clears throat> Eto guys, oh, uh, nakatapos na tayo bumayad sa Meralco. Ngayon, pababalik na naman tayo. Balik tayo ng Baseco dahil tapos na yung ating uh, bayaran. Dito na tayo dadaan bas, uh, guys, oh, kasi mas maluwag yata dito banda. Mas maluwag dito. Kabila para maano eh, masikip. <clears throat> Ito yung area dito, area po na ano na ito, Paco. Paco, no, um, ito ng area dito. Yan. Pasok tayo ng Paura. Paura tayo dumiretso guys. Ito na, uh, Paura na magkakanan tayo dito. Dito lang yan guys. Oh, kanan tayo dito. To, mag maganda ngayon kasi ano ngayon, araw po ng Sabado, walang gaano ano, matraffic. Kaya medyo mamamadali-mali ano tayo, maluwag, maluwag ang ano ngayon. Walang medyo traffic. Napakaluwag ang daanan kasi pag Sabado, uh, holiday, wala namang gaano na pumapasok, pati mga ano, wala oh. Kaya magandang daloy ng ano dito, uh, sasakyan natin. Magandang biyahe yan pagka walang gaano ano sasakyan. Dito na tayo sa Robinson. Ito Robinson para inano, ah, inaayos yata. O, kasi may ano, Robinson inayos ang kanyang harapan.
Tagos natin to guys, ano, um, Mabini. Ito pa yung tinatatangyan na ano ni Ka Freddy Aguilar, Mabini. Ah, sabi niya, yung, alam niyo ba yung kanta ni Freddy, mga idol? Yung Magdalena. <clears throat> Magdalena, ika'y aking di maintindihan. Ika'y isang kapos palad, bigo ka pa sa pag-ibig. Hindi ka nag-aral pagkat walang pera. Diba? Iyon ang kanta niya, no? Kaya ika'y namasukan doon sa mapining napadpad. Mula noong binagsagan, ala pati mababa ang lipan. Hindi mo man ito nais, ika'y walang magagawa. Pagka kailangan mong mabuhay sa mundo. Yun. Yan ang mga kanta ni Freddy na yan. Uh, yun. Hindi ko na ako dumaan doon. Tumawid na ako dito sa Del Pilar Street. Tatagos lang ako ng Roxas Boulevard kasi medyo dito ang walang gaano ma, ano, maluwag, medyo maluwag lang dito guys. Oh, nalubag-lubag, lubak-lubak dito kasi kinakayod yung ano, uh, yung daanan kinakayod kaya uh, malubak, malubak. Medyo ano pala dyan, oh, medyo matraffic. Dito na tayo dumiretso. Tingnan niyo lang guys, oh, yung mga elepante dito pa, oh. Oh, elepante, yan. Dito na tayo tatawid. Uh, meron naman tayo madaanan dito. Dito. Ang bigat ng karga nito. Tingnan nyo na, ang bigat. Parang hirap na hirap siya umatak, umila. Nabigatan, no? Grabe kabigat tong karga nito, kaya hirap na hirap siya umatak yung ano, ma makina nila. Yung truck. Umuhugong na. Oh. Mga ganun guys, uh, nakita ko na maluwag pero pag alanganin ako, hindi ako bigla pumasok, baka maano tayo doon, uh, maipit. Ala, naabutan naman tayo ng stoplight. Stoplight na naman tayo.
Tayo na natin mag-go itong stoplight. Huwag lang tayo gaano magmamadali. Uh-huh. United Nations National Hub yan eh. Hub. Yung ano na yan. United Nations Hub, uh, U N. U N. Ayan. Ang grabe kang bibilis ng ano. Yan ang magandang sasakyan, no? Ito. Oo. Parang wala sa kanyang lubak yan eh. Talagang di niya maramdaman yung lubak yan. Anong motor to? Ah, mabilis ah. Anong motor kaya yan? Ano?
Mabilis yun, ha? Nagsisag-sisag. Sisag-sisag siya eh. Pero natsigsag din ako, pero ano lang, ah, hindi ko tinuloy-tuloy, baka magkamali tayo, patay tayo ron. Uh, uh. Dami pang tuktok dito na ano, kapila. Grabe kasing pasok tayo ng Baseco. Dito na tayo sa Baseco, uh, papasok. Ito yung papasok ng Baseco. Yun, oh, may namakaduin sa gilid. Ya, dito lang tayo. Uh, Nasa Baseco na tayo guys, nakapasok na tayo ng Baseco. Yan, ah, balik tayo dito, may tubig na naman. May tubig again. Yan oh, nagkabaha-baha na naman dito. Ah, titingnan natin dito eh, so ano mangyayari? Kasi may baha na naman. Ah, mm, maging matatry natin dito kung ano mangyayari sa atin na hindi tayo makatukod. Ang gagawin natin guys, so tuturuan ko kayo kung anong gagawin dito. Ganyan, para hindi kayo makatukod dito sa tubig o malanganin. Huwag kayong lalapit sa mga yan, ang marami na yan. Huwag kayong didikit. Yun lang po ang bilin ko sa inyo. Halimbawa ganito, may tubig, oh. Huwag kayong lumalapit dyan, ha. Ah, lagyan mo na distansya para hindi kayo mahinto. Kasi pag na-traffic yan doon, patay tayo doon. Ah, talagang tutukod ka doon sa tubig na yan, di ba? Ah, yan lang po. Magandang tips naman ito. Ah, sana may makukuha na rin ng aral yon. Kasi yung iba kasi tutok ng tutok, eh, ah, akala niya yun ang napaka the best sa kanya. Maganda, nakatutok na siya. Hindi pwede yun. Ma, pag nagka-traffic yun, umihinto yun, siya may sidecar, ikaw wala. Talagang tumutukod ka. Oo. Mm. Tumukod ka talaga. Kaya gano'n ang mga style yan guys. Huwag kayo tumututok sa mga ganon, may tubig, umiiwas kayo na para hindi kayo makatukod. Uh, huwag tumutok doon.
Uh, S M G Toda. Marami, napakarami ng Toda ng ano. Ang dami natin Toda guys. Ito, napasukan na natin ng Baseco Toda. Barangay six four nine Baseco in Manila. Ito. Ito yung mga tricycle dito. Yan o, makasalubungan natin. one ninety-eight, three seventy-two, four fifteen, mga yan yan. one ninety-eight, mga yan. Yan ang mga tricycle, tricycle dyan. Uh, ito, ano na Manila to eh. Sasakyan na Manila. Uh, uh, hi. Ito yung pila ng six four nine Toda. Ano, ang dami na nila oh. Nagkasanga pa dun. Meron pa dito. six four nine Toda. Ito ang kanilang pilahan. Aray. <laughs> Bombay, tinatahol ng aso. <laughs> Tinatahol ng aso siya.
Oo. Ay, dumating din.